Narito ang buong script ng balita tungkol sa proklamasyon ng 12 nanalong senador sa 2025 midterm elections ng Pilipinas. Magandang araw, Pilipinas. Sa isang makasaysayang kaganapan, opisyal nang ipinroklama ng Commission on Elections COMELEC ang 12 nanalong senador sa kakatatapos lamang na midterm elections. Ang proklamasyon ay ginanap sa Tent City ng Manila Hotel noong Sabado, Mayo 17, 2025, 5 araw matapos ang halalan ng pinakamabilis na proklamasyon sa kasaysayan ng COMELEC. Video clip, Manila Hotel Tent City, mga senador-elect na umaakyat sa entablado. Narito ang opisyal na listahan ng mananalong senador ayon sa pagkakasunod boto. 1. Christopher Bosong White 1,073 boto. 2. Paolo Benigno Bam Aquino 4, 20,001,899 boto. 3. Ronald Bato de la Rosa 20,773,946 boto 4. Erwin Tulfo 17,118,881 boto 5. Francis Kiko 15,343,000 Rodante Marcoleta 15,050,723 vote. Panfilo Ping Lacson 106 coin head 11 boto 8. Vicente Tito 843 996 boto. Pia Cayetano 4,573,430 boto. Camille Villar 13,651,274 boto 11. 30,394 wet boto. 12. Imee Marcos 339,013 COMELEC siya na nagbibigay ng talumpati. Ang tagumpay ng bawat isa sa inyo ay patunay ng tiwala ng sambayanang Pilipino. Naway magsilbi kayong inspirasyon at tagapagtanggol ng kanilang mga karapatan at kapakanan. Mga senador-elect na nagpapakita ng pagkakaisa at pagbati sa isa't isa. Sa 12 nanalong senador, 5 ay muling nahalal, 4 ang dating senador na nagbalik at 3 ang mga bagong mukha sa Senado. Kabilang dito sina Bong Go, Ronald de la Rosa, Pia Cayetano, Lito Lapid at Imee Marcos na mga incumbent, Bam Aquino, Kiko Pangilinan, Ping Lacson at Tito Sotto na mga dating senador, at Erwin Tulfo, Rodante Marcoleta at Camille Villar bilang mga bagong halal. Absent si Kiko Pangilinan. Hindi nakadalo si Senator-elect Kiko Pangilinan sa seremonya dahil sa pagdalo sa pagtatapos ng kanyang anak sa Estados Unidos. Mga taga-suporta sa labas ng venue. Ang resulta ng halalan ay nagpapakita ng pagbago sa politika ng bansa. 5 senador ay suportado ni Vice President Sara Duterte, kabilang sina Bong Go at Ronald De La Rosa. Dalawa naman mula sa oposisyon, sina Bam Aquino at Kiko Pangilinan, ang pumasok sa Magic 12 na nagpapakita ng malawak na suporta mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Mga eksperto sa politika na nagbibigay ng kanilang pananaw.
Ang halalan ngayong taon ay tila naging referendum sa kasalukuyang administrasyon. Ang pagkapanalo ng ilang oposisyon at mga kaalyado ni Duterte ay nagpapakita ng kagustuhan ng publiko para sa pagbabago. Buong grupo ng mga senador-elect na magkakasama sa entablado. Muli, binabati natin ang 12 bagong halal na senador. Nawa'y maging tapat sila sa kanilang tungkulin at magsilbing tunay na boses ng sambayanang Pilipino. Para sa karagdagang impormasyon at detalye, maaaring bisitahin ang opisyal na website ng COMELEC o ang kanilang mga social media account.